Kamusta mga kalasag? Tapos na ang Gilas Fever. Kaya magtungo na tayo sa mainit-init pang mga rumors at news sa mundo ng P B A. Commissioner Willie Marcial, payag na sa expansion ng P B A. fourteen to sixteen ang target. Basta lang may pagsang-ayon ang T V broadcast provider nila na magdagdag pa ng mga playing dates since madami ng teams na mapapanood. Dagdag pa ni Kume sa press con. Lagi naman may interest kahit nung panahon pa nila Kum Noli, Kum Ed Sonny, Kum Chito. Meron talagang lumalapit sa atin. May dalawang seryoso, pero hindi ko alam kung tutuloy na dire-diretso. Kaya ayoko rin banggitin kung sino sila. May nakikipag-usap, pero lagi namang ganon. Pero kung ating babalikan ang matunog talaga na team na gusto pumasok sa P B A ay Chooks to Go at Master Sardines. Kung matuloy man ito ay malaking bagay ito para sa P B A na bumalik ang mga fans sa panunood ng basketball. Dahil sa totoo lang sobrang daming players ang nasayang dahil sa kakulangan ng team na pwede paglaruan. Will Navarro balik ensayo na. Ito kaya ang dahilan kung bakit gusto siyang kunin ng S M B. Kapalit ni Vic Manuel, dahil kung iyong titignan ng core ng S M B tulad ng ibang koponan, hindi na bumabata ang kanilang mga players. Plus takaw injury pa ang mga star player nila. Matatandaan na pinadala at binasag na ang tinaguriang Death five ng San Miguel sa pamamagitan ng pag-trade kay Arwind Santos sa Northport Batang Pier, na hinihinalang pagpapabata ng team kaya siya na i-trade. Si Will Navarro ay may decent na average bago siya ma-injury. Kaya hindi malabo na siya ay magiging magandang trade asset ng team. Ano sa palagay niyo? Comment na, mahalaga ang inyong opinion.